Simulan na po natin ang ating pagtatanong kay Congressman Bonifacio Bosita. Ang inyo pong advokasya, rider safety, road safety. Kung kayo po'y papalarin na maging senador, binabalak pong tanggalin ang uh, EDSA busway. Ano ba ba? <laughs> Uh, uh,
Hindi, yung, yung mga bike, ay yung mga motorsiklo doon sa bike lane.
sa bike lane daw
Yan, oo.
Isa yun, isa yun.
ilalagay.
Mhm.
Oo.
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 Paano nyo pa lulutasin ang problema natin? Lumala ng problema sa traffic, uh, Congress, uh, Congressman.
Alam niyo po, dito po sa lumalalang uh, traffic, ano po, uh, isa po sa nakikita natin at uh, ayaw naman nating angkinin yung magandang idea.
Opo.
Mayroon pong nagbigay ng idea na makakatulong itong uh, paglutas sa malubhang trapiko, partikular sa Kamaynilaan, yung pong pag-adjust ng oras sa mga government employees.
Mhm.
At uh, yan po ay pinaniniwalaan po natin na tama at makakatulong.
Okay.
Mhm.
Patungkol naman po dito sa nabanggit po ninyong bus lane, hindi naman po tayo sumasang-ayon at tanggalin totally. Siguro po yung uh, concrete barriers, ano po, dahil nagiging sanhi din po ito ng um, aksidente. At uh, tama lamang po siguro para ma-identify yung bus lanes, yung pong solid yellow line, sapat na yun eh.
Mm.
Oo.
Bakit po? Pag nakita po natin yung concrete barriers, parang sinasabi natin na tayong mga Pilipinong motorista, matigas ang ulo.
Hindi nga ho,
Hindi ho ba?
Kailangan kung...
hindi nga ho ba? Hindi ho ba?
Hindi ho ba?
<laughs> Hindi ho ba talaga matigas ang ulo natin?
Ako naman po hindi naniniwala doon eh.
Hindi nga ba?
Aha.
Oo.
Ah, ah, ah.
Kasi po, uh, sabi ninyo, hindi ho ba?
Oo.
Mhm.
Ay ito po, diretsahan at Pilipino naman tayo pare-pareho. Ang pinag-ugatan po niyan, ang ahensya ng L T O sa maraming taong nagdaan.
Opo.
Mhm.
Bakit po?
Mhm, mhm.
Mm.
Eh alam naman ng taong bayan sa maraming panahon na kahit wala kang alam, basta may pera ka, magkakalisensya ka eh.
Mhm.
So, disiplina.
Mm.
Pangalawa po, education. Pangalawa po, alam naman natin na may mga nanunungkulan, may mga pulis, may mga enforcers, mismo hindi sumusunod sa batas trapiko.
Mhm.
Kaya parang ang dating, eh kanya-kanya. So, dapat po, uh, solid line, yellow line lang sa bus lane.
Imaginary divider lang sinasabi
Mhm,
Yes, sir.
ninyo, nandiyan na.
yes, oo.
Okay.
One, para maiwasan po yung aksidente.
Oo.
Mhm.
Mm-hmm.
Two, para higpitan yung enforcement. Kasi kitang-kita naman pag lumabag ka eh. Ipatupad, walang pinipili, walang kinikilingan.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Huwag yung pagkilala, eh magse-selfie pa at ihahatid pa sa kondo.
Mas, dali, mas madali daw makatakas, uh, Kong. Pagka daw walang divider, walang concrete barrier, madali makatakas.
'Pag walang bay barrier.
Ah, yung mga nagbaba... Eh, ngayon pa nga lang eh, tumatakas na, may divider na eh.
Eh, hindi naman tayo nagyayabang. Siguro mag-usap tayo with M M D A personnel kung paano huhulihin yung mga tumatakas na yan.
Mhm.
Mm-hmm.
Hindi po mahirap yan eh. Ang kailangan po ay disiplinahin muna yung kanilang enforcers. Sa madaling salita, anyway, in fairness naman kay Mister Gabriel Go ng M M D A,
Aha.
Mhm.
wala naman akong nakita sa kanya na kapareho nung dati na may
Hmm.
Mm.
pinipili.
Mhm.
Ano po?
Ah, okay. Ah.
At uh, isa pa po dyan, balikan ko lang, nakapag-V I P, ihatid pa sa condo unit.
Eh, masama pong pangitain yon dahil paano
Mhm, mhm.
Mm-hmm.
natin maipapatupad ng maayos yung batas at yung kaligtasan.
Mhm.
At uh, nabanggit nyo, Sir uh, Melo, yung patungkol dito sa motorcycle lane.
Mhm.
Alam mo po, napakaganda. Dito po sa EDSA, merong motorcycle lane, pero hindi naman nagagamit.
Mm.
Kasi po, uh, talagang uh, sama-sama na dyan, iba't ibang sasakyan.
Mhm.
Mm-hmm.
Ngayon, ako po ay base po sa numbers of uh, vehicles, yung number of motorcycles versus number of other vehicles and uh, available lanes. Ako po ay, by the way, uh, modesty aside, civil engineer po ako eh.
Okay.
Mm.
At
Uh-huh.
Mhm.
nakikita ko po na kung magpo-provide na exclusive motorcycle lane para sa mga riders, maiibsan po ng makakatulong. Hindi man totally na maiayos, pero makakatulong po ito. Why? Para po madali nating maintindihan yung pinupunto ko. Parang isang malaking eskwelahan.
Mhm.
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 May grade one, may high school, may college.
Mhm.
Eh kung yan po ay pag-ring ng bell, eh, kanya-kanya na. Ang hirap naman dahil may mga batang maliliit.
Mhm.
Mhm.
Oo.
Why not i-separate po natin? Bigyan natin ng tamang linya para hindi magulo.
Mhm.
Hmm.
So, mas gaganda po ang daloy ng trapiko at mas maiiwasan po yung disgrasya.
Hindi lang sa Metro Manila, kundi pat Metro Cebu kasi hindi lang po dito, lahat-lahat po talaga eh uh, traffic
Oo, lahat. Urban areas. Oo.
Yes po.
na.
Opo.
Oo.
Cong-
Yes po.
Mm.
Congressman, ganito ang punto na pag napag-usapan na rin lang natin ang mga motorsiklo. Kayo po ay rider, hindi po ba?
Yes po.
And um, ang sinasabi po, ang karaniwan na konotas o dating sa publiko ay marami sa mga nagmumotor ay kulang sa disiplina.
Mhm.
Kaya nga daw po kahit sa Commonwealth Avenue, meron ng motorcycle lane, pero kahit saan-saan din daw po ay dumad- ah, dumadaan ang mga nagmumotorsiklo.
Mm. Hmm, yun ah
Ano po ang tamang paraan para mata- itanim natin sa lahat ang tamang disiplina, lalo na po sa motorcycle riders?
Mm.
Ma'am Weng, balik tayo doon sa sinasabi ko.
Opo. Mm.
Mm.
Ito naman, wala tayong sinisisi. Ano po?
Opo.
Mm-hmm.
Kailangan lamang yung ugat ng problema, alam natin.
Mhm.
Talagang ang ugat ng problema nito, yung matagal na na sistema sa L T O.
Mhm.
Ano yon? Education.
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
Number one, education.
Mm.
Kailangan po yan.
Hmm.
Pati kahit doon sa mga nagkalisensya na, sapagkat uh, marami nga po nagkalisensya, walang sapat na kaalaman.
Mhm. So para ibabalik natin sila sa tamang pag-aaral ng lahat ng panuntunan sa kalye, da, ikaw man ay nagre-renew ng lisensya o nag-a-apply ka ng bagong lisensya.
Tama.
At dapat po libre. Ang problema po kasi, uh, Sir Joel, ngayon, uh, merong accredited training school ang L T O
Libre. Mm.
Mm.
na kung saan ay may information tayo na didinig na merong non-appearance. So parang hindi pa na-resolve eh. At uh, dapat po sana mayroon ang L T O na programa na consistent program mm. na nagbibigay ng road safety seminar sa mga kumukuha ng lisensya at sa mga may lisensya na.
Mm.
Mm.
So that yung pong nabanggit ni Ma'am Weng na disiplina ay makikita po natin. Ano po ang gusto kong i-point out? Halimbawa, si Mang Ma'am Weng, nagkasagian kami. Akala niya tama siya eh. Akala ko tama rin ako.
Mm-hmm.
So mag-aaway tayo.
Mm-hmm.
Going back sa motorcycle lane po sa Commonwealth. Alam niyo po, ang isang malaking problema dyan na bakit ang mga kapulisan at enforcers parang laging sinasabi nila, mga kamote riders, walang disiplina. Ito po ang simpleng paliwanag dyan eh. Rider ako, gusto kong sumunod. Pero nandyan yung malalaking sasakyan.
Pumapasok, okay.
Mm.
Pumapasok, anong gagawin ko?
Mm-hmm.
So, may violations yung malalaking sasakyan eh. Pag lumabas ako, ako pang huhulihin. Dapat itong malalaking sasakyan ang hinuhuli. So, strict implementation. Bawal dyan yung malalaking sasakyan. Bawal ang pasok nila kasi po, Ma'am Weng, may dotted lines dyan eh.
Mm. Yes, meron po.
Pwede kang pumasok doon,
Mm-hmm.
Hmm.
lalabas ka dotted lines. Pero hindi po nasusunod yan.
Yes. Okay.
So dapat, strict enforcement, patas para sa lahat. Huwag na di-discriminate ang mga riders so that ma madidisiplina po yan. Hindi man bigla, pero madidisiplina po yan.
Mm-hmm.
Bakit po sa S B M A? Sumusunod ang motorista.
Kasi inuhuli.
Kasi stricto, walang
Stricto.
Oh, yes.
lagayan.
Mm, alright.
Oo, inuhuli talaga.
Opo.
Okay.
Oo.
So, proper enforcement po.
Opo, dito tayo sa uh, Intelligence Fund. Dati kayong uh, nasa serbisyo
Mm-mm.
Yes, sir.
sa P N P, naging na, naging uh, opisyal din kaya sa sa P C nung araw, ano po?
Colonel. Mm. Mm-hmm.
Yes, sir.
Opo.
Dati po akong enlisted man ng Philippine Constabulary.
Mm-hmm.
Opo, o, o, paano niyo ba ginugol yung uh, ginugugol po noong mga panahon na yon ng Intelligence Fund at kayo ba ay uh, uh, pabor na lahat po mabigyan ito, pati Confidential Fund?
Nabanggit nyo naman po, no, nung police po kami, especially sa station, may intelligence fund, pero hindi
Opo.
Mm-hmm.
naman malaki.
Mm.
Mm-hmm.
Pero patungkol po sa intelligence fund, especially sa military, no po, sa armed forces, P N P, uh, and other uh, enforcement agencies, ano po, ay tayo po ay pabor sa intelligence fund.
Mm-hmm.
Kasi kailangan naman po talaga yan. Mm. Lamang, yan po ay hindi dapat maabuso.
Mm-hmm.
Dapat masus- masusing maripaso kung tama po ba ang paggastos dito sa intelligence fund.
Sa anong paraan po natin gagawin yun, Congressman? Paano natin mababantayan ang tamang paggamit ng dalawang kontrobersyal na pondong ito?
Doon po sa intelligence fund, ang alam ko po dyan, may proseso po. At uh, yan po ay nasa po ng uh, pangangalaga po ng C O A mm. para ma- maripaso. Ano po?
Mm-hmm.
At doon naman po sa nabanggit nyo, Ma'am Weng, yung uh, confidential fund, eh hindi ko naman po binanggit na pabor ako sa intelligence fund saka confidential fund.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh pagtitingnan nyo po yung confidential fund, kasi di ba, intelligence fund
Hmm.
Mm-hmm.
para sa military and uh, intelligence uh, forces, personnel.
Yes. Mm-hmm.
Eh parang ang, uh, pasensya po kung mali ako ha, parang ang intention ng confidential fund, pinattern lang dun eh.
Mm-hmm.
Hindi lang ma-justify kung sabihin intelligence fund.
Mm-hmm.
How come na mag-intelligence fund ang kailangan mo?
Mm-hmm.
ay uh, government agency ka na wala ka naman talagang intelligence uh, functions or missions or mandates.
Mhm. Function. Mhm.
So parang kamukha lang eh. Tinago lang sa term na confidential. So ako po ay hindi pumapabor sa confidential funds kasi parang may duplication eh. Eh what's the use of military and P N P and other intelligence units kung meron ka pang confidential funds na magkamukha ang intention?
Opo. Mhm.
Mm.
Opo.
So para po sa akin, sorry kung mali po ako, pero hindi po ako pumapabor sa confidential
Okey.
Eto.
funds. Dapat po pangalagaan ang pera ng taong bayan.
Eto, Congressman, uh, bago kayo naging kongresista, kayo po'y sikat na vlogger, no?
Mhm.
Uh, sumikat po kayo sa social media at nakik na, nakikita doon, napapanood kung paano nyo pagalitan yung mga kamote riders, ano ha?
Mm, mm.
Uh, ewan ko, pabor ba kayo doon sa isinusulong ng uh, inyong mga kasamahan na magkaroon po ng regulasyon dito po sa mga vlogger uh, para daw masawata ang pagkalat po ng fake news?
Ah, by the way, Sir Joel, ano, with respect sa iyo, no,
Opo.
Mhm.
i-correct ko lang po.
Opo.
Actually, hindi ko po tinatanggap na ako isang vlogger.
Mhm.
Ah, ano pong tawag sa inyo?
Ako po ay isang advocate.
Ah,
Advocate.
Ah,
advocate, okay.
Uh-huh.
yes, it so happen lang po na ginagamit ko yung social media platform.
Oo. Mhm.
Oo, oh,
But I'm not a vlogger. Kasi po, pag sinabi nating vlogger, parang ang connotation agad doon is gustong kumita sa
Okey.
Ah.
Ah, okey.
pamamagitan ng
Mhm.
Hmm.
itong, uh, ito, itong vlogging.
Vlogging.
Hindi nyo naman pinagkakitaan
Mhm.
Na social media.
yun ng mga panahon yun, ano?
Oo.
Yes po, dahil gusto kong i-justify na
Oo.
Okey.
bakit hindi vlogger si Colonel Bosita.
Aha.
Mhm.
Oo.
Actually po, may isang video nga dyan gumamit na vlogger.
Mhm.
Hmm.
Ang views niya is more than fifty millions.
Mhm.
Okay.
fifty million views.
Aha, ah.
And marami pong gumagamit ng video ko.
Mm.
Mhm.
Hindi ko po sila pinagbabawalan. As advocate, thankful pa ako na ginagamit nila yung video ko.
Mm.
So, hindi po ang interest ko ay kumita.
Hmm.
So, I'm not a vlogger.
Opo.
Ako po ay advocate.
Mhm.
Opo, opo. Pero oh.
Now,
Okey, pero dun sa tanong, Congressman, tama ba na magkaroon ng regulasyon sa mga vloggers or mga advocate na gumagamit ng social media para po mapasawata ang pagkalat ng fake news?
Mm. Yun. Kasi kasi fake news. Mm.
alam niyo po, ipagpalumagay na lang, yung sa sarili kong opinion, ako po ay biktima ng maraming fake news.
Ah, ganun ba?
Yes.
<laughs> Okay.
Pero hindi po ito big deal sa akin eh.
Hmm, hmm.
Dahil ang mga kababayan naman natin matatalino.
Opo.
Okay.
So, hindi big deal sa akin yan.
Mhm.
And uh, doon po sa fake news, eh, para sa akin po, may batas na na para dyan eh.
Mhm.
Halimbawa po, si Ma'am Weng, pinaritangan ako, nagwapo, hindi naman.
Mm.
Ay,
Ah, ah.
Pero pero parang parang oo.
di, depende na sa akin kung kasuhan ko siya ng libel o hindi.
Perjury, perjury.
Pero yes, pero
<chuckles>
Fake news ba 'yon?
mukhang okay naman. Eh, okay na rin sa akin. Depende na po sa pagkatao. Ang pinopoint out ko po dyan is, baka Maabuso itong mga vloggers eh.
Ah, ah, ah.
Mhm.
Galingan na lang natin. Siguro naman hindi napakahirap na idepensa yung ating panig kung hindi totoo ang accusation sa atin.
Mhm.
Mm.
So pasensya, maaring yung iba ay hindi sumasang-ayon sa akin, pero hindi po ako naniniwala na dapat silang sakalin.
Yung kasalukuyang uh, batas ngayon, laban sa, sa yung cybercrime,
Cybercrime.
Yes.
yung libel, pwede nang uh, sampahan doon sa
Mm. Mm.
Yes, yes, yes. At uh, ang P N P po ay magaling.
existing laws.
May kapasidad na i-identify sino yung subject person.
Mhm. Mhm.
Mm.
Magaling sila eh.
Mm.
So gamitin natin yung kapangyarihan at kakayahan ng P N P at ng korte.
Mm.
At uh, wag na nating pahirapan yung ating mga sarili. Ang daming problema na dapat nating higit na bigyan po ng pansin.
Okay.
Okay.